Sasakay tayo dito sa patrol craft ng Philippine Navy at dadalhin tayo dun sa warship, no, ng Philippine Navy na nakaangkorahe ngayon dito sa Municipal Water of Malay, particularly sa beachfront ng Boracay, ang BRP Gregorio Del Pilar. On board na tayo ngayon sa fast craft BRP
372.
372. At we are now on our way, no, mga kababayan, papunta sa BRP Gregorio Del Pilar, ang isa sa mga warship ng Philippine Navy. Malapit na tayo. Nasa likuran na natin ang BRP Gregorio Del Pilar. Naka-side ship na ang sinasakyan nating patrol craft ng Philippine Navy at inihahanda na po, no, ang ladder para sa pag-akyat natin papunta dito sa loob at para makita natin ang kalooban nga nito, isa sa mga pinagmamalaking warship ng ating bansa, ang Gregorio Del Pilar. So, akyatin natin to, mga kababayan. On board na po tayo ng BRP Gregorio Del Pilar, isa po sa mga pinagmamalaking warship ngayon ng ating Philippine Navy ng Republic of the Philippines. At nasa more than 300 po ang haba nitong barko with 300 feet, no, more than 300 feet and more than 40 feet din ang lapad, dalawang palapag po at well-equipped pagdating po sa sinasabi nating gera, no? Dahil as you can see, ang bawat gilid po nitong barko ay nakalagay itong mga caliber 50 na tinatawag. Kompleto na rin po ito, mga kababayan, dahil may mga rubber boats na rin siya na nakaprepare. Ito po yung tinatawag na turret, ang main gunner ng Gregorio Del Pilar. Grabe, napakahaba ng kanyang kanyon.
Bahagi nitong barko. Kaya pag talaga may kalaban, kahit hindi ko lang alam kung gaano kalayo mararating itong mga bala nito, pero sa nakikita natin mga kababayan, ako, walang sasantuhin kapag tinamaan nitong armas pandigma na to na dala-dala ngayon itong Gregorio Del Pilar Warship. Ang Gregorio Del Pilar na BRP ay meron pong 135 na organic crew ng Philippine Navy. Halo-halo na po ito ng lahat po sila ay capable sa tinatawag na gera, no, or pakikidigma. Habang naka-onboard din po at nag-ooperate, nagpapatakbo nitong Gregorio Del Pilar. Ang Gregorio Del Pilar ay nakabase actually, ang home port nito ay sa Subic. Mostly doon lang po ito tumatakbo sa karagatan ng maritime, no, security ng Luzon. Pero nito nakaraang mga buwan, mga kababayan, ay bumaba po ito ng Visayas hanggang Mindanao. In fact, bago po siya nakarating dito sa baybayin ng Boracay Island, ay galing po ito ng Davao, Surigao o maging ng Cebu. So bilang part ng Maritime Area Shield Protect ng Joint Task Group for Boracay, ay idinaan po dito ang nasabing warship para ipakita po ang lakas at kakayanan ng ating Forces of the Philippines, ang Sandatahang Lakas, para i-secure po ang mga napakahalagang mga lugar ng ating bansa, lalong-lalo na mga tourist destination kagaya ng Boracay Island. So Gregorio Del Pilar warship now in the municipal waters of Malay, lalong-lalo na po malapit at sinisecure ang ating isla ng Boracay.